Ito na ang pinakamagandang regalo sa year-end banquet. Kadalasan sa year-end banquet ng mga malalaking kumpanya, ang pinaka-okay na regalo o premyo ay mga electronics o cash. Pero ngayon lang kami nakarinig ng regalong porn star. Isang computer game company sa Shanghai, China ang nakaisip na ipamigay sa kanilang year-end party ang popular na 25-year-old na porn star na si Hatano Yui. Marami sa mga staff members ang masayang niyakap at nakipag-picture kay Hatano at kumalat ang balitang isa sa mga empleyado ang suswertehin na maiuwi, makasama ng isang gabi at gawin ng kahit na anong gusto nilang gawin kasama ang porn star. Maraming netizens ang nagduda sa balitang ito at sinabing malamang ay makakasama lang ng winner ang porn star sa isang dinner. Ano ang tingin nyo sa year-end na regalo na ito? Mag-iwan ng opinion sa comments.